Ang Miyerkules ay tulay sa pagitan ng simula at pagtatapos. Hindi ito karera, kundi paglalakbay. Sa bawat paghinga, alalahanin ang bawat araw ay regalo para magpatuloy ng may tibay ng loob at pagmamahal sa sariling ritmo. Huwag kalimutang magpahinga, magpasalamat, dahil ang bawat pagod mo ngayon ay magbubukas ng pinto para sa mas magaan na kinabukasan. Alalahanin mo na ang buhay ay parang kwek-kwek, may balot na challenges pero solid na masarap ang loob. Huwag mag-alala kung mukhang hindi perpekto ang mga hakbang mo. Basta tuloy-tuloy lang, darating din tayo sa finish line. Walang nagmamadali sa pagiging masaya. At lagi mong tatandaan, ang pagiging patient ay hindi pagiging slow. Ito ay pagiging wise sa pagpili ng tamang sandali para umangat. Kaya kung ngayon, pakiramdam mo ay parang naghihintay ka ng jeep sa tanghaling tapat, magtiwala lang. Darating din tayo sa biyaheng para sa'yo. Sabay-sabay tayo nga asenso, mga beshi. Kape muna, hinga, tapos push ulit. Ang tagumpay ay para sa nagmamahal sa proseso. Magandang araw.